So yun mga boss, REDIFIX. So bali ang video na to is about sa REDIFIX. Pag-uusapan natin sa video na to and then i-share ko sa inyo kung paano yung tamang paggamit ng mga REDIFIX natin. Okay, pagdating sa mga tiling works at kung ano-ano pa. Kasi alam nyo, marami akong napapanood, lalong-lalo na yung ibang mga content creator, ganito ang ginagawa, ayan, pinupunas yung purong REDIFIX sa mga tiles, ipinapahid nila. Pero, syempre, yun ay mali mga bossing. Bakit? Sasabihin ko sa video na to kung ano yung tamang proseso ng paggamit ng REDIFIX nang sa ganon, hindi kayo magkaroon ng problema. So, panoodin nyo mabuti nang sa ganon, hindi masayang yung mga pera ninyo. At the same time, magkaroon kayo ng matibay na trabaho. Okay? Lalo-lalo na sa mga tiling works. So, kung gusto mong pakinggan yung video na to, huwag mong i-skip hanggang sa dulo, huwag mo i-fast forward para mas maintindihan ninyo yung paggamit ng REDIFIX. Nang sa ganon, hindi kayo naliligaw. Okay? So, babasahin natin yung instruction nito. Ipapaliwanag ko sa inyo yung paggamit nito. So, tara na mga boss! So, bali, ito yung REDIFIX natin mga boss. So, pasensya na kayo, wala nang bago, no? Ubos na kasi, wala nang laman. Kaya ito na lang ang ginamit kong sample natin, yung nagamit na galon. And then ngayon, makikita nyo naman dito, ito ay pwedeng gamitin. Ayan, so sa tile over tile, tiling over wood, tiling over metal, tiling over marble, okay, granolitic floors, tiling over fiber cement board, and tiling over gypsum board. Okay. And then, makikita ninyo, pag nabasa ninyo yung REDIFIX, mababasa nyo agad dyan na REDIFIX, nakalagay dyan ay tile adhesive additives. Napakalinaw ng sinasabi. Dito pa lang, sa harapan niya, napakalinaw ng sinasabi dito, ang REDIFIX ay isang tile adhesive additive. Ibig sabihin, inihahalo siya sa adhesive. Okay, itong adhesive na to ay isang modifier ng mga adhesive. Then itong nasa harapan niya, makikita ninyo na pwede siyang gamitin sa mga nabanggit ko, pero hindi nyo siya gagamitin ng puro. Okay, hindi nyo siya pwedeng gamitin or ipahid ng puro lang. Bakit? May instruction yan mga bossing. Napakalinaw ng instruction yan sa likod. Ang king, ayan, mababasa natin yan, no? So wala ditong nakalagay na yung REDIFIX ay pwedeng ipunas ng puro. Kundi, kinakailangan pwede tayong gumamit or gumawa ng REDIFIX as slurry. Ibig sabihin, ito yung ipupunas natin dun sa mga nabanggit ko, tile over tile, tile over wood, tile over metal. Kinakailangan magtimpla tayo ng REDIFIX, 1 litro, 1 litrong tubig at 3 kilong adhesive.
Ito yung sample ng mixing ratio natin. Okay? So ngayon naman, kung gusto nyo, syempre isang galon yan. Ang gagawin nyo, isang galong REDIFIX, isang galong tubig, 12 kilos na tile adhesive. So ganun lang yon. Okay? So para makagawa tayo ng REDIFIX as slurry, ito yung ipupunas natin dun sa, halimbawa, meron tayong existing na tiles. Ipupunas muna natin yan. And then overnight, patitigasin natin yan bago tayo magpatong ng tiles natin na panibago. Okay, so kung gusto nyong ipunas yan sa mga bakal, pupunas nyo muna yan, ipapahid nyo. Tapos kinabukasan, patutuyuin bago ulit tayo mag-tiling works. Yun ang ibig sabihin yan. Ayan, no? So wala talaga kayong mababasa dito. Dito nakalagay, stir the mixture thoroughly and apply on the back of the tile, especially large format tiles. Okay? Nakalagay, stir the mixture. Ayan, no? Ang linaw, oh. Stir the mixture. Ibig sabihin, ang nakasulat dito, yung iba kasi siguro pagkakaintindi nila, eh haluin lang yung REDIFIX bago i-apply sa likod ng tiles using, ayan o, brush or roller. Siguro yun yung pagkakaintindi nila kaya ginagamit nila ng puro. Ayan, nakalagay oh. So pag sinabi kasi nating stir the mixture, ang mixture, ang ibig sabihin, pinaghalo na. Pinaghalo na na REDIFIX at adhesive. Hindi natin siya pwedeng tawaging mixture hanggat hindi siya pinaghahalo sa ibang component or sa ibang chemicals or adhesive or whatever. Okay? English na naman yan. Napapa-English na naman tayo ha, mga boss. Okay? So, naiintindihan nyo na. Mixture. Ibig sabihin, ipupunas nyo to na may kasamang adhesive. Okay? Para naman sa pagta-tiles, nakalagay naman dito, ayan, kung gusto nyo i-modify natin yung ating mga adhesive, yung ating mga tile adhesive, gusto natin mas maging matibay, mas maging tumaas yung flexibility, gagawin natin yung ating adhesive, tile adhesive, hahaluan natin ng 4 liters na REDIFIX at 4 liters na water and then isang bag or 25 kilos na adhesive. Ayan, nakalagay dyan. Napakalinaw mga bossing, ano? So yan yung ginagamit natin, ipinupunas natin pang setting sa ating mga tiles. Kung tayo ay halimbawa naka-screeding na yung ating floor, ready na for tiling works, tapos purong adhesive ang gagamitin natin. So kung gusto ninyo na mas matibay yung adhesive, mas matibay yung pagkakakabit nyo ng tiles, ganito yung gagawin nyo. Sa isang bag na adhesive, maglalagay kayo ng 4 liters or isang galong REDIFIX at 4 na litro ding tubig. Okay? So pero kung gusto nyo makatipid, pwede naman kalahating galon lang, 2 liters. Okay pa rin naman yun, pero required talaga nito 4 liters ang dapat nating ilagay. Yung aking sinabi naman is sa mga nagtitipid lang para may option kayo. So tumataas, nadadagdagan yung strength ng ating mga tile adhesive, okay? So kaya Hindi siya kagad kakapak yung ating mga tiles. Kasi nga, yun ang purpose ni REDIFIX. Okay? Kumbaga, ina-upgrade niya yung ating mga tile adhesive. Okay? Kung matibay ang tile adhesive natin, mas pinatitibay niya yung flexibility. Okay? Tapos yung strength niya, yung kanyang endurance, di ba? Tapos yung thermal deformability. Di ba? Alam naman natin dito sa Pilipinas, mainit. So pag mainit yung surface natin, minsan yun yung nagko-cause ng pagkapak ng tiles. Pero si REDIFIX ay naandito para kayanin yung mga init na yan, di ba? So nakalagay dyan, increases thermal deformability, withstand thermal deformation. Okay? So yun, alam nyo na, nakita nyo na, nabasa na natin dito sa instruction niya na kahit mainit yung mga surface natin, mga lupa, walang problema mga boss yan dahil kay REDIFIX. Isa pa, itong si REDIFIX na to ay meron ngang strong adhesion. Okay, yung matinding kapit. Kumbaga kapit tukuyan mga bossing. Kaya naman hindi kaagad-agad natutuklap yung mga tiles natin dahil sa matinding adhesion. Okay, yung superior bonding niya dun sa ating tiles and then between the substrate. Okay? And then, yung ating mortar between the tiles ay talagang napakatibay ng kapit niyan mga bossing. Kaya yun ang mga sinasabi ko sa inyo mga boss. Huwag na huwag kayong gagamit nito ng REDIFIX as puro. Matuto tayong magbasa ng mga instruction bago tayo gumawa ng sarili nating diskarte mga bossing. Hindi masama ang gumawa ng sariling diskarte. Pero pagdating sa mga chemical na ginagamit natin, na mga additives, na mga materyales, kinakailangan natin ng proper instruction. Okay, proper installation, proper use ng ating mga materials para hindi tayo nagkakaroon ng mga back job at syempre, hindi nasasayang yung trabaho, materyales, oras, pera ng nagpapagawa. Kinakailangan sumunod tayo. Okay, so yung mga gumagamit nito na puro, pinupunas sa likod ng tiles, baguhin nyo na mga boss yung inyong ginagawa. And then, matuto kayong magbasa ng instruction. Gaya na sabi ko sa inyo, wala kayong nabasa dito sa likod niya na ito'y pwedeng gamitin ng puro. Okay, kung gusto nyong gumamit, magta-tiles kayo, kahoy, yung inyong papatungan ng tiles, magtimpla kayo ng slurry. Okay, naandyan naman yan. Yun yung mismong ipapunas ninyo doon sa kahoy, sa semento, sa bakal, sa plastic, and then papatigasin nyo overnight para mas kapit na kapit yung REDIFIX natin at yung ginawa nating mixture. Okay, bago tayo mag-tiles. Tiles over tiles. So, ganun mga bossing. Okay, so malinaw na ba sa atin? And then ito, bibigyan ko kayo ng sample nung ginawa natin. Nagpahid tayo ng purong REDIFIX, compare natin doon sa REDIFIX na may adhesive. So ito mga bossing, meron tayong sample dito na pinunas ko REDIFIX na puro. Visible ba sa inyong mga mata? Kita nyo ba mga boss? And then meron din naman tayong pinunas dito na may at tile adhesive na. Comparison lang to mga bossing. Tingnan nyo yung purong REDIFIX. So kukuha tayo ng kutsilyo, tutuklapin natin yung konting part. Ayan, oh. So pag kasi gumamit kayo ng ayan, purong REDIFIX, ayan, no, natutuklap yan mga boss, parang plastic lang yan. Ayan. Kumbaga, yung REDIFIX natin, useless siya kung hindi nyo siya haluan ng tile adhesive. Kasi nga, napakalinaw naman dun sa ating instruction na ang REDIFIX ay isang adhesive modifier. Ayan o, tanyo, natutuklap. Parang plastic lang, parang plastic. Pero ito, tingnan nyo naman to mga boss. Oh. Hindi nyo yan basta-basta matutuklap. Napakatigas mga boss niya, no? Oh, di ba? Ang tigas ng kapit. Ganyan yung kapit ng red tile ng tile adhesive na may REDIFIX. I-compare natin dito sa puro. Ayan oh, natutuklap yan. Oh. So paano sa kukuha ng tibay yan? Oh, di ba? Oh, ayan, wala na, tuklap na. Ayan, mga boss, kita nyo ba? Oh, ayan, natutuklap oh. Oh. Ayan oh, parang plastic lang. Oh, parang glue. Ayan, natutuklap na. Oh, oh. Oh. Oh, di ba? Walang tibay. So, yan yung sinasabi ko sa inyo mga bossing. Bago kayo magsagawa ng mga diskarte ninyo, magbasa muna kayo ng instruction. So, yun lang mga bossing. Salamat sa panonood at sana may natutunan kayo. Happy watching and God bless sa inyo lahat.